Ang isang batang babaeng 6 na taong gulang ang mga itinuturong gumahasa po sa kanya, mga kalaro niyang 10 at 8 taong gulang.
Yan, panoorin natin guys itong napakagandang privilege speech ni Senator Robin Hood Padilla.
Pinagtutulungan na gahasain ang isang 8 anyos na batang babae ng mga minor de edad na lalaki na may edad na 11, 12 at 15 anyos.
Pero bago ang lahat dyan guys, so mag-subscribe muna kayo sa ating YouTube channel at mag-comment na rin kayo dyan sa baba para meron tayong pag-usapan.
Isang batang babae na 3 taong gulang lang ang pinatay at umano'y ginahasa.
So wag na natin ito patagalin guys.
Suspect ang kanya mismong kuya na edad 17.
Mag-subscribe na kayo at umpisa na natin ang pakikinig sa privilege speech ni Senator Robin Padilla.
38 saksak ang tinamo ng biktima matapos looban ng apat na lalaki. Arestado na ang apat na sospek. Tatlo sa kanila, mga menor de edad.
Ang grade 10 student ang pinagbubugbog. Ang dalawang nambugbog, parehong grade 9.
Tulak ng iligal na droga nang magamit ng mga menor de edad sa kanyang operasyon.
Salitang pinagsasampal at sinaktan ng kanyang mga kaeskwela ang isang babaeng estudyante.
Ang biktima at mga nanakit sa kanya magkakaibigan daw.
Kaya po namin nagagawa magnakaw kasi alam po namin na hindi kami mapaparusahan. Hindi ko naman maano, bata ka naman.
Sabi niya sa pulis, "Di ba kuya, hindi pa man kami makukulong kasi minor de edad pa kami."
Isang babaeng grade 8 student na sugatan matapos umanong saksakin ng kapwa estudyante sa loob ng kanilang classroom. Nasa kustodiya na ng DSWD ang menor de edad na suspect para sumailalim sa discernment o pagpapaunawa ng kanyang krimeng nagawa.
Isa sa mga suspect sa pagkidnap at pagpatay sa isang pharmaceutical executive ay menor de edad.
Sa kalunos-lunos na sinapit ng 14 anyos na dalagita sa Camarines Norte, halinhinan siyang ginahasa at saka pinatay.
Pinatay si Mary ng tatlong magkakaibigan na edad 15, 16 at 19 anyos.
Pinakabata sa mga sangkot sa pambubugbog ay 6 na taong gulang, samantalang pinakamatanda naman ay 13 anyos.
Batang 6 na taong gulang ang ginahasa sa Dagupan City. Ang suspect ang 14 anyos niyang kapitbahay.
Sa mga nangyayaring krimen sa bansa, marami dito ay sangkot ang mga kabataan. Yung bang musmos pa talaga ang itsura pero gumagawa na ng krimen.
Mula ng masahe.
Noong 2019 ay inulat po ng Philippine National Police na mahigit 12,000 na minor de edad ang nasangkot sa krimen mula 2016. Ang mga nangunguna pong krimen ay ang panggagahasa at pagkasangkot sa illegal na droga ng mga kabataan. Sa mga nakaraang taon, Patuloy ang pagkasangkot ng mga kabataan sa mga ilegal na aktibidad. Isang halimbawa na rito ang isang minor de edad ang nakasuhan ng murder sa Caloocan dahil sa pagpatay sa isa pang minor de edad na walang habas na paghampasin ng 2x2 na kahoy ang sospek ng biktima. Ang sospek, pinatay niya yung pinagpapalo sa ulo ng 2x2. Bata po ito, bata. Noong 2021, matatandaan ang labis na pagkabahala ng publiko sa walang awang pagpatay sa magkapatid na si Crisville Louie, 16 years old, at si Crizel Guain, 18. Sa loob mismo ng kanilang tahanan sa North Cotabato, nang lumabas sa investigasyon na mismong ang kanilang 16 years old na adopted sister na si Janice ang nagplano at nagsagawa ng krimen. Noong 2022 po, isang minor de edad ang nasangkot sa pagkidnap at pagpatay sa isang pharmaceutical executive. Sa parehong taon din po yun, naganap ang pagkasangkot ng apat na minor de edad sa pananaksak sa mga nakaalitan ng mga ito na nagresulta sa pagkamatay ng isang biktima. Nitong taon lamang po sa Pampanga, isang 6 years old na batang babae ang ginahasa ng sarili niyang mga kalaro. Mga batang edad na 8 years old, 10 years old ang gulang. Isipin po ninyo, mga murang edad, pero parang gang rape na po ang ginawa sa isang bata, parehas nilang bata. Kamakailan lamang po sa Quezon City, isang 13 anyos na batang lalaki ang kinasuhan ng rape with homicide matapos umanong patayin at gahasain ang kanyang 8 taong gulang na kapitbahay na si Kaikai. Ayon sa ulat ng pulisya, bunga ng pagnanais ng salarin na gawin ang isa niyang napanood, kaya naisagawa ang karumal-dumal na krimen. Ang akin pong tanggapan ay nagtungo sa lamay ni Kaikai upang makiramay at makipag-usap sa pamilya at iparating na hindi na sila nag-iisa sa laban para sa hustisya. Ginoong Pangulo, batid ko po ang ganda ng ating batas sa ilalim ng Republic Act 9344 o ang Juvenile Justice and Welfare Act of 2006 at Republic Act 10630 na nag-amyenda sa RA 9344 noong 2013. Niyayakap ko po ang hangarin ng batas na pangalagaan ang kapakanan ng ating mga kabataan. Ramdam ko po ang kahalagahan nito dahil ako po ay isang magulang.
Subalit, sa akin pong kamulatan, hindi ko po maiwasang namnamin na marahil ay napapanahon na ring ibaba ang edad ng pananagutan o criminal liability para sa mga minor de edad. Ako naman po ay kailanman ay hindi nagmamalinis tungkol sa aking mga nakaraan at pinagdaanan. Ang totoo po, ang mga karanasang din yan ang aking pinaghuhugutan sapagkat nasaksihan ko po lahat yan. Minsan na rin po akong naging in conflict with the law, dala ng pagiging mapusok mula pagkabata hanggang magbinata. Sa katunayan, noong ako po ay nasa bilangguan, ako po ay nangulila na magkaroon ng mga panukala na magbibigay proteksyon sa mga batang nakakulong. At bilang isang tanod po o miyembro ng lupo ng tagamapayapa sa loob ng kulungan, ako po'y barangay tanod sa Bilibid eh. Ako po ang isa sa inmates custodial aid. Yun po ang tawag sa amin. Nanguna po ako na magrekomenda sa Bilibid nung panahon na yan na magkaroon ng juvenile cell. Dahil nakikita ko po talaga na hindi nararapat na yung mga kabataan ay kasama ng mga matatanda ng bilanggo. Alam niyo po ba ang nangyari? Ako po'y napagbigyan ng Bureau of Correction at kami po'y naglagay ng selda para sa kanila na inaasahan ko po na yung selda na yon ay magiging masaya dahil nandun lahat ang juvenile. Alam niyo po ba, sa aking karanasan sa Bilibid, ang aking nakitang at nasaksihan pinakakarumal-dumal na krimen ay ginawa ng juvenile. Dahil alam niyo po, sa Bilibid, pag nagkakasubukan dyan, ang mga lalaki, bihira po dyan ng trayduran. Talagang nagpapaandaran po yan, minsan sa plaza, minsan sa buyon, sabihin, CR. Minsan, pag nagkatsyempuhan, sa selda. Pero ito pong nangyari sa juvenile, habang natutulog, habang tulog yung biktima, kumuha ng kahoy. Hindi nga yung 2x2, malamang yung 4x4 yun.
Ipinalo sa ulo nung kaaway niya. Alam nyo, rumisponde kami dahil kami barangay tanod eh. Pagdating namin doon sa visiting hall, nakahiga na doon yung biktima. Lumalabas yung dugo sa tenga, sa ilong, banda sa mata pa. Kami pa ho, matagal po kasi bago dumating ang ambulansya sa medium security compound, manggagaling pa ho yun sa maximum, mga 20 minuto po yun hanggang 30 minuto kung nagmamadali pa yung driver. Kung medyo kumakain yung driver o relax, mga isang oras po yun. So bago po dumating, binuhat namin yung bata. Pagdating sa ambulansya, alam ko patay na yung bata. So yun po, nagkaroon sa akin ng epekto yun. Tama ba yung ginawa ko na hiniwalay ko yung mga bata? Samantalang noon, sila ay kasama ng mga mayor na matatanda at sila ay nababantayan. Yan po yung mga sinasabi kong experience. Ngayon po, mga kasama, bagamat mahirap maunawaan, kailangan po nating tanggapin na mayroong mga kahit wala pa sa legal na edad, nililinaw ko po hindi ko po nilalahat, ay alam na po nila ang kanilang ginagawa ayon sa kanilang mismong kapasyahan. Dahil itong bata ho, nakapagplano na. Naiplano na niya sa isip niya yung gagawin niya. Paano po natin iisipin na yun ay bata pa rin? Lalo na po ngayon, natalamak ang exposure ng mga kabataan sa social media at internet. Nabanggit ko na rin po noon ang ulat ng Council for the Welfare of the Children, base na rin sa datos ng UNICEF, na sa isa sa tatlong minor de edad ay gumagamit ng internet. Ayon din po sa National ICT Household Survey, halos 60% ng mga batang edad 10 hanggang 17 taon ay may access at gumagamit ng internet. Mabanggit ko lamang po, maidagdag ko po, alam niyo po ba na sa Australia, eh, bawal lang mag-social media yung mga bata 16 pababa? Dahil nga po sa mga napapanood nila at ginagaya nila, katulad po ng rape kay Kai Kai, napanood. Aminin man po natin o hindi, dala na rin ng pag-usad ng modernong panahon. Ang mga kabataan po natin ay mas maaga nang makatuklas at sumubok ng mga bagay-bagay. Mas nauunawaan na ng mga kabataan ang pagkakaiba ng mga katanggap-tanggap at hindi katanggap-tanggap na gawain kumpara noong mga naunang panahon o nung panahon natin. Sa ating kasalukuyang batas po, Ang mga 15 anyos pababa ay exempted sa kriminal na pananagutan at sasailalim sa mga intervention program ng pamahalaan. Samantalang may edad na higit sa 15 taon gulang, ngunit hindi lalampas ng 18 taong gulang, ay hindi rin pananagutin. Maliban na lamang kung siya ay kumilos ng may sapat na pag-unawa o discernment. Batid ko din po na naglabas na ang ating kataas-taasang hukuman ng mga panuntunan sa pagdetermina kung ang child in conflict with the law ay umakto ng may discernment. Ayon po sa Supreme Court, ang discernment ay tumutukoy sa kakayahan ng isang bata sa oras ng pagkakasala na maunawaan ang pagkakaiba ng tama at mali. Kasama rin dito ang kakayahan ng minor de edad na malaman ang kahinatnan ng pagkakasala. Nakasaad din po sa Juvenile Justice and Welfare Act, ang mga batang may edad higit sa 12 hanggang 15 taong gulang na mapatunayang nagsagawa ng mga seryosong paglabag sa batas ay ituturing lamang na neglected child at ipapasok sa pasilidad ng Intensive Juvenile Intervention and Support Center o tinatawag na Bahay Pag-asa. Ginoong Tagapangulo, sa ganang akin lamang po naman, baka po napapanahon na upang muli nating bisitahin ang mga umiiral na batas tungkol po sa kriminal na pananagutan ng mga kabataan. Baka po ito ang panahon na upang magkaroon ng mas naaangkop na kahinatnan o consequences ang kanilang mga aksyon sa pamamagitan ng sistema ng hustisya sa ating lipunan. Batid ko po na iba't iba ang magiging reaksyon dito, subalit sa tingin ko ay kailangan na nating suriin ang pagbababa ng edad ng kriminal sa pananagutan hanggang 10 taong gulang po. Pagdating sa karumal-dumal na krimen. Inuulit ko po, kasi marami po akong nabasa, marami pong nagsalita, marami pong nagkwento, na lahat daw po ay in general, eh gusto ko daw po eh makulong ng mga bata. Hindi po. Alam niyo po mga kababayan, kung meron pong isang nakakaintindi patungkol sa criminal mind, eh wala na po sigurong gagaling pa sa akin dito dahil ex-convict ako eh. Hindi ko po yung pinagyayabang. Pero ito pong sinasabi ko ay karanasan ko. Hindi ko po ito nabasa sa libro, hindi ko po ito natutuhan sa teacher, hindi ko po ito nakausap lang ang isang tao o dalawang tao, tatlong tao. Ako po ay nakulong mismo.
sa populasyon ng bilangguan. Marami din pong nakulong dyan, pero hindi naman nakulong sa bilangguan talaga, nakasama ka sa populasyon. Ikaw mismo ang nandun, nakikita mo yung mga tao 24 hours, 7 days a week, kasama mo ang mga bilanggo. Yan naman po ay kasabihan na dito sa atin. Experience is the best teacher. At dapat din po natin pakinggan yung sinasabi din po ng mga ibang eksperto at maaari pong maging sandigan din ng ating mga pag-aaral ang nagsasabing ang pagkabigong tugunan ang kriminal na pag-uugali sa mga bata ay maaaring magresulta sa mga paulit-ulit na pagkakasala at ang delikado pa ay ang pagnanais na gumawa ng mas matinding mga paglabag sa batas. Habang nalalaman nila na sila po ay hindi mananagot sa batas. Maaari po nilang isipin na ang kanilang mga aksyon ay walang tunay na kahinatnan. Katulad po ng napanood po natin kanina sa video, ang linaw po nung sinabi ng mga bata na sila naman daw ay hindi mapaparusahan. Ginoong Tagapangulo, kaya naman ang inyong lingkod ay naghain ng panukalang batas. Hindi po para sagasaan ang mga ibang batas o sagasaan ang mga paniniwala ng ibang tao, kundi ito po ang katotohanan, ito po ang realidad na naglalayong ibaba sa 10 taong gulang ang edad ng kriminal na pananagutan para sa mga kabataang gumawa ng karumal-dumal na krimen. Inuulit ko po, ang Senate Bill number 372 na naglalayong ibaba 10 taong gulang ang edad ng kriminal na pananagutan para sa mga kabataang gumawa ng karumal-dumal na krimen o heinous crimes tulad ng parricide, murder, rape, kidnapping na may pagpatay o panggagahasa, robbery with homicide o rape, destructive arson, at mga mabibigat na kaso sa ilalim ng batas laban sa droga. Hindi po ito para sa karaniwang paglabag, kung saan ang iiral pa rin ay ang kasalukuyang probisyon ng batas hinggil sa mga magkakasala na edad 15 hanggang 18 years old. Kung ito'y mahirap pag-usapan, mas mahirap pong pakinggan ang iyak ng mga biktima at pamilya na hanggang ngayon ay humihingi ng hustisya.
Hindi po natin isinusulong ang paglabag sa karapatan ng kabataan. Hindi po natin gagawin yan. Pero hindi na rin po natin pwedeng ipikit ang ating mga mata sa katotohanang may mga kabataang kayang magplano at magsagawa ng kahindik-hindik na krimen. Ganito, Ginoong Tagapangulo, uulitin ko po, ang aking panukalang pagbaba ng edad ng kriminal na pananagutan ay para lamang po sa mga karumal-dumal na krimen. Alam ko pong marami ang may gustong magtanong, magpahayag ng saloobin, at sa takdang panahon, pagbukas ng mga pagdinig, bukas po ako sa lahat ng tanong at mungkahi. Sa ngayon, patuloy din pong nag-aaral at nangangalap ng datos ang aking tanggapan. Ako din po ay lubos na naniniwala na sa pangunguna ni Senador Alan Peter Cayetano bilang tagapangulo ng Senate Committee on Justice and Human Rights, ang naturang panukalang batas ay masusing matatalakay batay sa mapagkakatiwalaang datos at sa paraang ganap at naaayon sa itinakdang proseso ng legislation. Hayaan ninyong ibalita ko po na marami na pong punong barangay, mga barangay captain, ang lumapit po sa atin dito sa ating opisina, sa Senado, upang ipahayag ang kanilang suporta. Ayon po sa kanila, nakikita nila ang importansya ng ating panukalang batas. Dahil sila ang nakakakita sa realidad, sa komunidad, bilang mga unang takbuhan ng ating mga kababayan. Katunayan nga po, meron pong inihain na resolusyon sa Sangguniang Panlungsod ng Quezon City na sumusuporta sa aking panukala bilang pagkilala sa pangangailangan na magtaguyod ng balanse sa pagtitiyak na mapanagot ang mga batang nakagawa ng karumal-dumal na krimen nang hindi isinasantabi ang prinsipyo ng rehabilitation, pananagutan ng magulang at proteksyon sa bata. Napakarami na pong nasabing opinyon at posisyon ukol sa usaping ito. At sa aking panukala, bago pa man masimulan ang proseso ng legislation, ang akin pong pagsamo ay dalhin natin ang isyong ito sa bulwagan ng Senado. Hindi upang tayo po ay mag-away-away, magkagulo, ngunit upang ito po ay marinig Marinig nawa ng ating mga kinatawan dito ang hinagpis ng mga biktima, ng kanilang mga pamilya at mahal sa buhay. Naway mabuksan ang ating kamalayan sa usaping juvenile justice. Dahil ang batas na naglalayong protektahan ang karapatan ng mga batang nagkasala at kilalanin ang kakayahan nilang magbago ay dapat ring gumalang sa karapatan ng mga biktima na makakamit ang hustisya. Sa huli po, tayo po ay kinatawan ng lahat ng mamamayang Pilipino. Bilang mga mambabatas, hindi naman po siguro magiging kalabisan kung bibigyan natin ng pansin at tugon ang nakakabahalang paksa na ito. Lalo't ang mga nagiging biktima ay mga pangkaraniwang tao, not those who live in the perfect world. Maraming salamat po, Ginoong Pangulo.
Thank you, Senator Padilla.